3 taon na ang nakalipas. Kailangan naming gumawa ng short film para sa klase. Pinili namin ng horror tungkol sa isang madre na sumasamba sa demonyo para maging totoo ang dating. Sa isang tunay na simbahan namin kinunan. Umaga pa lang, normal lang lahat. Walang kakaiba. Pero pagdating ng alas 10 ng gabi, oras na para pumasok sa loob ng simbahan. Bago magsimula, nagdasal muna kami. Nakapabilog kami sa gitna ng aisle. Magkakahawak kamay. Habang nagdadasal, napansin ko yung kaklase kong may third eye. Sobrang namutla siya. At kasabay nun, bumigat ang balikat namin. Pagkatapos ng dasal, mahina siyang nagtanong, "Nakikita niyo rin ba yung nakita ko?" At halos sabay silang tumango. Sabi nila, may mga sumama sa atin habang nagdarasal. Isa roon, isang babaeng nakatayo sa gitna namin. Nakatahi ang bibig pero nakangiti. Doon na kami nagdesisyong itigil ang shoot sa loob. Lumipat kami sa labas at tinapos na lang. Pero doon pa lang pala nagsisimula. Pag-uwi, ramdam ko na may kasama kami sa van, lalo na sa pinaka-backseat. Parang may nakaupo. Pagbaba ko ng bahay, hating gabi na. Pagpasok ko sa loob, hanggang sa pag-akyat ng hagdan, ramdam ko na may sumusunod. Ang tiyahin ko, bukas ang third eye. Nagising siya sa ingay. Parang may mga naglalakad daw sa kwarto niya. Natulog na lang siya sa kwarto ng nanay ko. Sabi niya, kinaumagahan, hindi raw pumasok sa kwarto ko yung mga sumama. May bantay daw ako roon. At doon ko lang napagtanto, hindi natapos sa simbahan ang lahat. May mga nilalang pa rin palang naiuwi namin. Like and follow para hindi ninyo ma-miss ang mga susunod na kwento na baka mas nakakatakot pa rito. Kung meron kayong sariling karanasan, i-share nyo sa akin. At baka ito na ang susunod kong ikwento. Hanggang dito na lang muna. Baka may nakikinig na rin sa paligid nyo.